Alam mo yung eh ikaw?
Ha?
Alam mo yung larong eh ikaw? Alam mo yung laro?
Hindi.
Ganun, gagawa ko ng ano, gagawa ko ng action.
Lagot to ngayon mga pre, lagot to. <laughs> Kawawa to pre, sinasabi ko sa inyo.
Sasabihin mo kung anong ginagawa mo. So, isang action lang gagawin natin. Yan, gumaganto tayo.
Ano?
Ganyan. Ganyan ka, ganyan.
No, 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 no.
No, for example, ganyan, no, dali. Gaganon ka din. Gaganon ka din, no. Gaganon ka din, no. Oh, naghuhugas ako ng plato, eh ikaw.
Patay! Yari!
Naglilinis ako ng CR!
Nagbubura ako ng ano, ng makeup, ikaw.
Naglalaba ako!
Halak ka.
Nagbubura ako ng makeup, eh ikaw.
<laughs> Hindi ko na alam! <laughs> Hi, baby! Ala, thank you, baby.
Baby ka pa, may baby ka pa. Next, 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 oh.
<laughs> Go.
Nagmamartilyo ako, eh ikaw.
Nagjajack ko. Oh.
Nagjajack ko.
Ay, sorry, sorry.
<laughs> Nagkakamot ako ng itlog, eh, ikaw. <laughs> Okay, mga ganito, ganito, ganito yung action natin. Ganito, ganito. Pauto ito, ayan, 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 ayan.
Tapos?
Nagdi-disc jockey ako, eh ikaw.
Nagjo-jockey.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ano yun? <laughs> Oh, sige, sige, sige.
Ready? Action!
Patay!
Nagkakamot ako ng ulo, eh ikaw.
Binubuhol mo yung buhok ko, ikaw wala kang buhok.
<laughs> Ay, ikaw. Anong nangyari sa'yo? Ano bang ginagawa mo sa buhay mo?
Naglolo-lo.
<laughs> Eh, ikaw. Oh, nag-ano ako, nagsisipilyo ako, eh, ikaw.
Ganito ako eh.
Ha?
Ganito ako.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ganito. <laughs> Nag-ano ako, nagtatanggal ako ng kuko. Eh, ikaw.
Okay. Nalo-lo.
Stop it. Get some help.
Oh.
Teka,
Oh. Oh.
Naghihilamos ako, eh, ikaw.
Ako, nag-ano ako, nagbubura ako ng mukha, eh, ikaw.
Minamasahe ko yung mukha ko, eh, ikaw.
Kinakamot yung itlog ko, ikaw.
Huh? Huh?
Tangina, hindi naman itlog yan eh.
Ha?
Nagtatanggal ako ng kuto, eh, ikaw.
<laughs> Nag-ano ako?
Ano si Kakay?
Nag-shampoo ako, eh, ikaw.
Si Kakay.
Natae ako, ikaw.
Ha? Sumasayaw ng kabayo, eh, ikaw.
What?
Pinapasampal ko yung mukha ko, eh, ikaw.
Minamassage ko.
Sana all.
<laughs> Namassage yung mukha mo. Ay, ay, pinapasimento ko yung mukha ko, eh, ikaw.
Oh, no!
<laughs> Ah. Oh, oh. Ah.
May lagnat ako. What? Ikaw?
Ako, ano, sumasayaw ako, eh, ikaw.
Nanginginig ako.
Oh, nire-rape ako ng girlfriend ko, ikaw.
Naiinitan ako.
Oh my God!